Hinihintay mo, mag-shopping ka na. Mga mahilig sa bundle. Tayo makakamurang-mura. Puro mura na. O, di ba? Shopping todo shopping mga lola nyo. Sa halagang ano, 50 pesos, ang dami yung mabibili. Charot.
Wow!
Lola nyo, todo shopping, pinakuha pa niya ako ng ganito. <laughs> Makita guys, o, di ba? Avenger. Oh, magkano yan? Mura lang to guys. Ang daming mabibili dito sa may mga collection.
Oh my God!
Wow, 18 ringgit, 100 pesos. Oh, may collection ka na. Super daming mabibili dito guys. So halagang 50 pesos lang. O, di ba sulit, isang street siya. So mga mahilig mangolekta siya diyan. Halagang 100 pesos. So, arrange na siya. May mga panlakad, mga gown. May mga bag siya.
Wow!
Titingin ako ng lumang rice cooker. <laughs> Yeah. So, dito tayo pepesto guys. Yan, may mga collection ba kayo? Hello, telephone. Sa mga naghahanap ng guys dyan, oh, halagang 150 or 200, ayan, oh, may mga magagandang bag na kayo. Collection pa more. So, super daming pagpipilian talaga guys. Ito na, pang bag ng mga laptop. Dito naman ako ngayon dinala guys sa mga bedsheet. Ang ganda, ang kapal na. Ang kakapal na. Ang sapin sa higaan. Guys, ayan ang lola niyo. Ang dami na naman niyang pinamili. At syempre ako, ayan. Dahil mahilig ako sa bedsheet. Ang ganda ng kulay, pink. <laughs> Mahihilo ka talaga sa dami ng inyong pagpipilian. May offer sila ngayon. Yung dating 20 ringgit, 10 ringgit na lang ngayon.
Wow!
Ang ganda niya, guys. So, ayan. Sa mga mahilig magputi dyan, ayan! Tiyempong-tiyempo, pamulol. Joke lang. <laughs>
Gunggong!
Ayan, ang dami pa natin pagpipilian, guys.
Barinig kita sa mukha eh!
5 ringgit lang siya, oh. Ang ganda.
Para sa mga anak ko,
Mga anak ko, di mo boxer.
Boxer yan, di ba?
<laughs> Oh, halagang 50 pesos na guys. So, di ba? Pumukorean level sa mga malalamig dyan. <laughs> So, ayan po yung guys. Oh, di ba mabibili mo na siya ng 38 sa halagang mga 400 pesos. Pero sobrang ang gaganda niya guys. Marami ka talagang pagpipilian. May leather, Batang Quiapo. <laughs> Kung hanap naman niya pambonggang-bonggang. Wow, para isa sa gala, guys. Ang ganda.
Wow!
Ang ganda. Ang dami pa, guys. Guys, ang dami na nga niyang pinamili. So, sulit-sulit na naman ang lola mo.
Oh my God.
Ate, benta mo rin ba yan? <laughs> Ang dami na naman niyang pangrampa, guys. Guys, magbabayad na nga ang lola niyo. So, ayan. Thank you for watching.